I really hope hindi maapektuhan ng Apex nitong bagong development. Ang ospital kasi magsasuffer kapag hindi magkasundo yung mga shareholders.
Pero di ba po, si tatay pa rin naman po yung may-ari ng majority ng Apex?
Oo. Pero malaki din ang shares ni Miss Chantal. So magiging malaki din ang impluwensya niya sa decision-making pagdating sa Apex.
Kausapin ko po kaya si Zoe. Sabihin ko na mag-mediate po siya between Tita Giselle tsaka sa lola niya po. Baka pwede pa naman pong maayos.
Doc Ray, Analyn, There's something you need to see.
Doc?
Oh? Come on. Look.
Eto na mga kachika, nakakaloka!
Ay, ano yan?
Ano ba, excited na ba kayo sa mainit-init? Mas mainit pa sa kape ko. <laughs> Mainit-init na chika, nakakaloka po ito. Nako, fresh na fresh. Eto na nga, ready ka na ba?
Nako, ready, ready na ako. Hindi lang ako, kami lahat.
Eto mga kachika, nako, humanda kayo dyan kasi ito po, nako, merong ano, may tumor sa utak pala si Emerald. Kaya pala, nagpa-opera sa Apex.
OMG!
Totoo!
Totoo?
Oo!
Eh, ano namang masama kung magpa-opera? Eh, di ba gano'n naman talaga dapat, Kimi Chika, ino-operahan yung may mga tumor?
Ang masama, eto ha, ang masama.
Oh, oh.
For sure, alam nyo rin yan.
Oh, sige.
<laughs> Hindi, ako lang muna.
Oh.
Ang masama, matagal nang alam ni Emerald na magpapa-opera siya ng ulo.
Ah!
Pero, pumirma.
Oh!
Pumirma ng kontrata sa isang shampoo commercial, ah.
Shampoo?
Oo.
Hindi sinama yung conditioner, ah.
Hindi nga, shampoo.
<laughs> Shampoo lang po talaga.
<laughs>
Pero di ba, pag shampoo, dapat kailangan gorgeous hair, long hair ka, walang chismis yung mga anit natin, diba?
Truly Lee.
Eh, pag inopera, naku, kakalbuhin siya, diba?
Oo, tapos hihintayin pa kung kailan tutubo yun, no, di ba?
Yeah, totoo.
Tsaka di tayo sure kung yung tubo nun, eh ganun pa rin kaganda yung buhok niya. Eh syempre, kapag inopera niya, may panot-panot pa yan, di ba?
Tama. Tama, may mga chismis pa.
Oo, kaya maling-mali na pumirma siya ng kontrata. Dapat hindi mo ginawa yun, Emerald.
Oo. Tama.
Di ba? Kasi nakakaloka. Alam mo, nabasa ko yung mga comments ng viewers natin, oh.
Hmm?
Ayan, oh. Oh. Ayan, ang sabi, mukhang pera daw si Emerald.
Ayan.
Naku, nakakaloka rin mga viewers natin, no?
Alam mo, Madir, Madir, napakagandang scoop nito!
Ay, dumadami ang viewers, oh, di ba?
At alam mo, ito na lang ang tanong namin. Sino ba ang chumika Yun sa'yo.
Eto, kumapit ka.
Ay, ito.
Kumapit kayong lahat.
O, ayan.
Kapit!
Ito na!
Kasi nakakaloka ito.
Oh.
Ang chumika sa akin ay ang mismong doktora ni Emerald. Oh, yung genius!
Ay!
Si Doktora Santos!
Ay, perfect siya doon!
Diba?
Ang bongga niya!
Grabe yung connection namin, kaya alam ko lahat.
Pero in fairness, nasa genius ka dyan.